Robin Padilla binawi ang mga binigay na properties kay Mariel. Nagpahayag si Robin Padilla ng kanyang desisyon na bawiin ang mga properties na ibinigay niya noon sa asawang si Mariel Rodriguez. Ayon sa mga ulat, kasama sa mga binawi ni Robin ang ilang bahay at sasakyan na dating nakapangalan kay Mariel. Sinabi ni Robin na bahagi ito ng kanilang legal na proseso kasunod ng kanilang napipintong annulment. Ayon pa sa aktor, nais niyang maging patas ang hatian ng mga ari-arian at siguraduhin na ang mga ito ay mapupunta sa kanilang mga anak. Samantala, tahimik pa si Mariel ukol sa desisyong ito ni Robin, ngunit inaasahang magbibigay siya ng pahayag sa tamang panahon. Marami ang nagulat sa hakbang na ito, lalo na't dati tila maayos ang kanilang paghihiwalay. Hati ang reaksyon ng mga netizens, kung saan ang iba'y sumusuporta kay Mariel, habang ang iba nama'y naniniwala sa desisyon ni Robin. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kaganapang ito. Ang legal na proseso ng kanilang hiwalayan ay inaasahang tatagal pa ng ilang buwan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.